Good morning, mga kawaray. Good morning, good morning. So, mai-share ko lang, ano, mga kawaray, ano. Sa dami na siguro naiturok sa katawan ko na anesthesia, no. Napakakalimutin ko na. <laughs> Ganun daw yun, ano, mga kawaray, pag marami na, pag yung anesthesia sa, ano, nakakaepekto yun sa, ano, makakalimutin ka na, ano. Yung tipong bago ka umalis ng bahay, ay nakahanda na ang lahat ng iyong dadalhin. Tapos yung pag-alis mo na, biglang nawala sa isip mo, ano. Hangga't nakaalis ka na lang na hindi mo dala yung mga kailangan mo, kagaya nga ngayon. Yung tubig, tubigan ko, ano, kasi lagi ko nagdala ng tubig. Now, nakahanda na yun, ano, malamig na malamig na yun. Eh, mali ko lang doon, ano, mga kawaray, hindi ko siya agad naikarga sa kotse, sa sasakyan. So ngayon, pag-alis namin ni boss, ayun na. Hindi ko na siya nabitbit. Ngayon, wala tayong tubig. Bibili tuloy tayo ngayon ng tubig, ano, mga kawaray. <laughs> Ay, dahil yan talaga sa, sabi nga nila, dahil sa anesthesia. So ngayon, mga kawaray, dahil sa ano na yan, nakalimutan ko na nga rin kung gwapo ba ako o hindi. <laughs> Joke lang, joke lang, joke lang, joke lang. Dahil sa lagay na yan, wala tayo niyan. Pero nakalimutan ko talaga kung gwapo ba tayo o hindi. <laughs> Ay, nako.